Ah. Eh mga kalingap, nandito na po tayo kay Dodong ngayon, no, kasi ito po yung uh, pasalubong natin na galing sa, sa doon po sa Aklan, ano, ayan. Dong, pasensyahan mo na itong kuwan, bigyan mo na rin si bigyan mo na rin si Langga, ano. Ikaw na bahala diyan. Ayan po mga kalingap. Kahit po kaunti lang yung uh, hand carry natin, ano, so uh, napagbigyan po natin kahit na tagkakaunti lang po sila, ano mga kalingap.
Thank you po, kuya.
Uh, ano masasabi mo, Dong? Nandito na ako. Uh, ano sabi?
Ayan o, welcome back po.
Ayan.
<laughs> Namiss ka nila.
Mga nanonood kay Kuya Mario, suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayan.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan.
Mga kalingap, mga kapobre, lahat.
Ayan. Ayan po mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang hapon, magandang gabi. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At sa ngayon po mga kalingap, ano, unang uh, araw ho natin dito sa Daet mula nang nagbakasyon tayo, ano. At so ngayon po, papunta tayo sa doon po sa lighthouse para makita po natin si Dodong Roel, ano, at uh, bibigyan po natin ng ito pong kaunting pasalubong natin galing sa doon po sa Aklan. So bibigyan ho natin siya ng pasalubong na yung uh, lansones po, ano, at uh, para kay Langga. Ayan po. Ayan po mga kalingap, samahan niyo ako doon at uh, uh, para makita natin siya. At siyempre po bago ang lahat, uh, huwag natin so kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at uh, Kalingap Rab. At siyempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog po. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa Daet. Ayan po, welcome po. Ayan po mga kalingap, oh, ito po ang uh, ibibigay na, natin kay Dodong Roel. At uh, siyempre po kahit na kaunti lang po ang ating nadala, ano, ay kailangan po ay eh, hati-hatiin na lang ho natin dahil alam nyo naman ho yung ating hand carry ay maliit lang po, ano, pagdating sa eroplano. So ito po ay bibigyan po natin sila doon po sa lighthouse, doon sa bahay ni Kuya Bal. Kahit wala sila Kuya Bal, ay nandun naman po yung kanyang anak at uh, ito kay Dodong Roel, uh, pabigyan na lang kay kay Langga niya. Uh, so ngayon po mga kalingap, lalagyan po natin sila.
Siyempre piliin natin tong kay, ayan oo. Ito po ibibigay natin kay kay Dodong yan para siya na lang magbigay kay doon kay Rachel, ano po, kasi magkasama naman sila. Yan, ito po ay para kay Dudong. Yan. Kay okay na yun. Ang dami na. Kay kay Kuya Bal. Ayan. Yan po mga kalingap, ito po ay bibigay po natin kay uh, Dodong Roel, ano po. At uh, siya na ang bahala kay magbigay kay Rachel. Ayan. Madami din po ito siguro nasa higit din dalawang kilo yan. Ayan. Ayan po ang para sa kanya. Siyempre hindi rin ho natin siya makakalimutan. Ano? Ayan. Yan ho ang ibibigay natin sa kanya. At uh, unang araw po natin ngayon dito sa main, uh, sa diet po ano. Kaya ito po uh, bibigyan din natin sila doon sa bahay po ni Kuya Bal ano. Dahil uh, uh, nandun naman po yung kanyang mga anak. Uh, nandun. Ay dadalhan din na po naman din po natin. Ayan. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po nandito na po tayo ngayon sa Lighthouse at uh, medyo tulog pa po si Dodong Roel ano, at uh, para po maibigay natin yung ating kaunting pasalubong sa kanya. Yun po yung <laughs> ating nakayanan lang po ano, kasi galing po tayo sa Aklan. So yun po nakikita ninyo palagi sa kapag nagla-live ako ano po na na yung lansones ano po, kahit na paano nagdala po tayo dito. Kahit po yung hand carry natin ay seven kilo lang ay gumawa po tayo ng para-para makadala po tayo dito. Ayan. Marami pong salamat sa lahat. At hintayin po natin yung, yung pong paglabas ni Dodong Roel para maibigay po yung ating munting pasalubong. Ano po mga kalingap. Ang kukulit po nitong uh, mga kasama ko po dito. Eh po mga kalingap, hanggang dito na muna po. At hintayin po natin si Dodong Roel.
Ayan po mga kalingap, so nakita na po natin si Dodong Roel ano, at uh, medyo naligo pa po, hindi natin maibigay yung uh, dala natin, kaya pupuntahan natin siya sa kanyang kwarto. Baka nakabihis na siya ano po. Ah.
Salubong kasi ito.
Eh mga kalingap, nandito na po tayo kay Dodong ngayon no, kasi ito po yung uh, pasalubong natin na galing sa, sa doon po sa Aklan ano, ayan. Dong, pasensyahan mo na itong kuan, bigyan mo na rin si bigyan mo na rin si Langga ano, ikaw na bahala diyan.
Ito po kuya. Ay, sarap. Ang laki.
Ayan po mga kalingap. Kahit po kaunti lang yung uh, hand carry natin ano, so uh, napagbigyan po natin kahit na tagkakaunti lang po sila ano mga kalingap.
Ang lalaki ko. Thank you po kuya.
Uh, ano masasabi mo Dong, nandito na ako. Uh, ano sabi?
Ayan o, welcome back po.
Ayan.
<laughs> Na-miss ka nila Erica, pamilya niya.
Ay.
Kaya yun ang hinihintay ko na makasama ka ulit doon para at least man lang makita ka nila, di ba?
Mm. Oo.
Kasi nga napaka-appreciative nila kung saan sila nanggaling, sino naka-scout sa kanila.
Oo.
Eh, talagang hindi nila nakakalimutan.
Mm.
Kaya siguro mamaya kuya, na ma-chat ako sa iyo kung ando na ako para makaan tayo.
Uh, okay. Mm.
Tapos man lang makita mo doon kung anong nagawa natin doon, di ba? Napapanood mo na siguro yung ano natin, di ba?
Oo.
Yung project natin sa kanya.
Panood ko lahat. Mm. Mm.
Laki ng bahay nila, kaya ayan, proud po tayo dahil na-scout mo, no?
Mm.
Achievement mo, mo na din yan sa atin, sa Team Kalingap. Kaya ayan, salamat kuya, and hoping na marami pa tayong ma matutulungan pa, di ba? Sana marami pa tayong uh, mapupuntahan yung mga na-scout mo. Yan. Thank you kuya. Kita-kits na lang mamaya. Sige po.
Okay, okay. Ayan po mga kalingap, so naibigay na po natin kay Dodong yung kuan ano. Ayan. Uh, okay, thank you.